Bali, sagutin din po natin yung tanong ng followers. Ang tanong po ng followers ay ano daw po yung binibigay natin na painom dun sa ating sisiw kapag bagong pisa o yung day old pa lang. Bali sa ngayon po mga kamanok, imbis na tubig na may asukal, depende po sa inyong budget, kung may budget naman kayo, ay ito po yung binibigay ko sa day old na sisiw. So itong Yakult, dahil ito po ay puno ng probiotic. So mas nakakabuti po ito kaysa dun po sa tubig na may asukal lang. So mas ano po ito, mas powerful kaysa doon. Dahil syempre day old pa lang sila. Bali probiotic na agad yung ibibigay natin sa kanila para yun agad yung mauna doon sa sistema ng katawan nila, although wala pa silang gaanong nakakain na iba. Syempre, mas maganda yung good bacteria muna para hindi makapasok yung mga bad bacteria. So ito po yun mga kamanok, yung Yakult. Ang maganda po dito mga kamanok ay kung mapapansin nyo po mga kamanok, itong Yakult ay meron din pong sugar, ayan, sa likod ng kanyang label. Kaya imbis na tubig na may asukal, pwede na po mga kamanok itong ano, itong Yakult. At sana'y nasagot ko din po ng maayos yung tanong ng isang followers natin kung ano ba yung pinapainom natin sa mga day old na sisiw. Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po mga kamanok.